Dating meron mga bahay to dito. Na-demolish tapos meron ng kalsada diretso dyan sa kanto, Sabungan. Eh, siyempre dumadami yung mga nakatira dyan, tapos yung iba napabayaan, wala nang maintain. 15 story, dalawang building. Tapos each unit mga 40 square meter.
Tondominium 1 and 2, pinagawa ni Yorme. Meron itong dalawang tower. So bawat tower niyan ay 15 story. Meron itong 12 units per floor. At bawat unit ay merong floor area of 44 square meters and 2 bedrooms. Masaya si Yorme kahit sa kaunting paraan na naiangat yung mga antas ng pamumuhay nila na yung dating naranasan lang ng mga mayaman, eh pati sila maranasan na rin. So unting-unting nararamdaman na yan dito sa Manila. Siyempre si Yorme galing din sa mahirap niyan. So pangarap niya rin din maiangat Manileño dito. Pero siyempre habilin niya ayusin, alagaan at huwag dugyutin itong mga housing project. Kasi ito kabayan na mala kwanto, condo style. Talagang social na tirahan dito sa Manila. So hindi lang ito yung mga housing project na nagawa ni Yorme sa loob ng 3 years at magkakaroon pa tayo ng mas maraming mga housing project pagbalik niya dito. So yung mga nakatira sa danger zone, sa ilalim ng tulay o kung saan pa ay may ayos na. Dito kasi kabayan, kailangan ibigyan mo na ng relocation yung mga nakatira dyan. Tapos ayusin, i-redevelop yung mga lugar katulad na sa ilalim ng tulay, estero, sa release ng train or kung saan pa. So tara, puntahan natin ngayon itong Tondominium 1 and 2 na napagawa ni Yorme.
Nandito na tayo sa Radial Road 10. So napaka-busy dito sa kalsada na to. Tsaka itong mga center island kabayan, grabe yung nangyari dyan. Tingnan mo yung mga basura dyan, oh. Target ng mga nagtatapon ng basura dyan, mga kanyan, gabi. Kasi wala nagbabantay eh. Nilagay na yan siya ng bakod. Tingnan mo itong ginagawang expressway project, oh. Hindi pa nabuhusan yan, tambak na ng basura, di ba? Yan po yung Salex project. Diretso hanggang Bulacan Airport. So ang pupuntahan natin ngayon kabayan, itong mga pinagawa ni Yorme. So napunta na natin yung sa Binondominium. Dito naman tayo sa Tondominium. So dalawang building ito. Dalawang building, 15 story. Yan o, kumustahin natin. Maganda talaga tong proyekto ni Yorme na mabigyan ng mga maayos na tirahan. Yung mga homeless or yung mga umuupa lang, para mas magiging maayos kabayan tsaka maging comfortable yung tirahan nila, no?
Yan. So dito tayo magsimula. Ito pala kabayan, na-demolish yung mga bahay dito. Pero mga bahay to dito. Na-demolish tapos meron ng kalsada diretso dyan sa kanto, sa Bungan. So ito kabayan, pakita ko sa inyo yung difference ha. Ito yung mga sinaunang project. Tapos yung sa likod, tondominium 1 and 2. Di ba ang laki ng pinagbago? Ito matagal na to eh. Mukhang hindi lang siya na-repair at saka na-maintain. Yung iba nakatira dyan, yung mga nakatira dito dati. Yan yung mga bahay na demolish dito. Diba? So kailangan talaga dito kapag meron na silang relocation, eh yung pag-maintain ng kalinisan, yung maintenance, huwag gawin yung extension. Katulad nito, kita mo sa taas, oh. Yan sa taas, hindi nakasama sa bahay yan. Mga extension ng mga kung ano yan, barong-barong. Diba? Eh siyempre dumadami yung mga nakatira dyan. Tapos yung iba napabayaan, wala nang maintain. So patuloy, so kasama sa gagawin ni Yorme ulit, yung dagdagan pa yung mga pabahay, di ba? Maganda yung kabayan kasi pangarap ni Yorme talaga na yung mga squatter na tirahan dati, yung mabigyan ng maayos sa tirahan. Si Yorme galing sa hirap dati yan. Naranasan niya yung tumira ng umulan, nababasa, nangangalakal ng basura. Pero tingnan mo yung pangarap na naisa katuparan niya rin sa mga nakatira dito sa Manila. Di ba? Ang ganda. So, pakita ko sa inyo kabayan yung daanan nito ah. Meron na rin mga kon dito, private, na mga pabahay yan, no? Marami dito yan. Kasi maganda yung lokasyon dito eh. Ito yung tirahan nila ngayon, no? Ang ganda, di ba? Social na tirahan ngayon. Tondominium 1 and 2.
15 story, dalawang building. Each unit mga 40 square meter. Mahigit. Tsaka kung dyan organized, may curfew. So kung pala yun, konti pa lang yung kabayan na kung iikutin mo yung buong Manila talaga. Yung mga nakatira sa estero, sa ilalim ng tulay, sa riles ng train. Eh, marami pa yan. Di ba? Ito malawak pa to dito eh. Yan po yung sa Sabungan area. Oh. Kaya pala na-demolish yung bahay sir, tapos ginawa ng kalsada.
Oo.
Tapos dito sir, ano yung plano na gagawin daw dito?
Oo, parkingan lang dito eh.
Wala na yung slaughterhouse dito.
Parkingan eh. Wala na.
Nalipat na.
Nandun sa kabila.
Ah, yun na yung bago sir, no? Meron taas?
Oo kami dito.
Dati sir, doon kinakatira.
Oo daw.
Kamusta naman yung bahay ngayon dito sir?
Okay naman.
Magkano upa?
2,000 kami nagbabayad eh.
Anong floor kayo sir?
Second.
Kayo na nag-provide doon.
Oo.
So kung kukumpara mo na, kasi yung tira nyo dati dito sir, di ba pabahay din to, di ba? So anong nangyari dito sa bahay sir, kung na lang siya parang wala nang maintenance. Kusa na lang nasira, no?
Wala na. Kusa na lang. Oo.
Tapos yung sa taas sir, ano yun sir? Mga extension yan.
Oo, mga ano na lang yan. Mga dumagdag na lang yan.
Dumagdag na lang yun sir, parang barong-barong na, no?
Baba.
Madidemolish na rin yan.
Madidemolish na rin, lilipat Cavite yun.
Sila Cavite naman.
Oo, sa Cavite.
Malayo, no? Maganda ito sir kasi yung hanap buhay nyo na dito lang.
Oo, nandito. Natuto kami mag ano.
Ah, so dito sir, meron pa silang gagawin dyan. Hindi siguro tondominium ulit. Wala pa. Pero malamang sir, magkakaroon mo ito ng mga housing project, no?
Opo, meron yan.
Kasi marami pang kailangan dito.
Ito yung sa ilalim ng Radial Road 10. So sa likod lang to ng Tondominium 1 and 2. Dito makikita mo kung gaano kadami ang mabigyan ng relocation. Ito kapag inabutan ng bagyo, halos lubog itong kalsada, punong-puno ng mga tubig. So konti na makikita mo na polluted na rin yung tubig dyan. No? Ito yung mga kailangang immediate. Matagal na rin sila nakatira dito, halos isang pamilya. Tingnan mo yung sa kabila niya dyan. No? So dumiskarte na lang sila dito kung saan may bakante. Dito kasi mukhang wala masyadong clearing eh, kaya dito na lang tinayuan. Pero ang problema lang dito, delikado talaga. Kasi malapit sa Manila Bay na to eh. Ang kailangan dito ay pag-maintain at disiplina. Katulad nitong nangyari sa mga sinaunang bahay, grabe yung nangyari. Condemn na, sira-sira na, puno ng mga basura, may mga extension pa sa taas. So sana hindi siya maging katulad na ganyan, no? Na kan lang, parang naging squatter area yung dating pabahay. So marami pa dito sa Manila. Siguro mga wala pang mga 10% to na kailangan mabigyan ng relocation.
Ang dalawang public housing project ay aim para makapag-provide ng decent housing sa mga residents, lalo na nakatira in the middle of the streets. Sa likod po, yan po yung Smoky Mountain. At meron din mga sinaunang pabahay dyan. I think more than 30 years old na rin yan dyan eh. So dito yan sa area ng the city's biggest and most densely slum area na malapit din sa Smoky Mountain. Dati maraming mga scavenger dyan eh. Ngayon, wala na kasing tambak ng mga basura dyan. May mga ilang bahay na lang dyan sa likod. Behind sa mga magagandang housing project ay yung mga natitirang barong-barong pa. Ito po yung sa Estero de Vitas. Ang estero na to ay nag-uugnay sa Manila Bay. So dito rin yung Urban Deca Homes. Dito yan sa Vitas, Tondo, Manila. So maganda rin yan kasi meron na rin sa Luzon, Visayas, saka Mindanao yan. Kompleto sa mga amenities and facilities. Lowest equity option, low monthly amortization. So yan kami, kung gusto niyo mag-inquire, puntahan niyo lang dito. Malapit din yan sa may Tondominium 1 and 2.